Meron tayong isang influencer na pag-uusapan ngayong gabi. Ito ang kanyang mga larawan. Napakabata niya pa. 19 years old pa lamang. Ang dami sa social media ng mga nagpo-post tungkol sa kanya ng RIP o gone too soon. Meron ding mga naiiyak dahil sa nangyari. Even my messages po dun sa Instagram kung saan nyo ako pinapadala ng request, medyo flooded po yung aking mga requests dahil dito sa 19 years old na influencer na babanggitin ko sa inyo. So syempre, na-curious po ako. Kaya sinearch ko. Type ako. Punta ako sa Google. Fabiola Alejandra Caicedo Piña. Pindot akong ganun. Enter. At bungad na bungad pa lamang po, no, nakita ko na na pinagchachap-chap ang katawan ng batang ito. Alam nyo, napaisip ako kasi ang lala. Kung naaalala nyo si Valeria Marquez, wala pang ilang buwan. Ni hindi ko pa nga alam kung ano yung nangyari dun sa investigation sa kanya. Tapos ito, meron na naman parang online influencer ang pinatay. At hindi lang basta-bastang pinatay ha, dinismember, hinati-hati ang katawan. Alam ko na curious na po kayo sa ating kwento. Yung ano pa lang, eh, di ba? Yung ibabaw pa lang. Ang tanong natin ngayon dyan is bakit kaya ginawa sa kanya yan? Ano kayang dahilan? At sino ba itong si Fabiola? Bago natin daanan yan, tignan muna natin yung buong sitwasyon ha. Uumpisahan po natin itong kwento sa kahuli-hulihan. O, normally, ang kwento nag-umpisa sa harapan. Pero for now, uumpisahan natin sa huli. Sa paghahanap natin ng katawan at sa paghahanap po natin ng katotohanan, ang starting point natin ay ang hulihan. At ang puntong yan ay ang final post of Fabiola Alejandra aka China Baby. Dahil nga meron itong presence sa social media. And for context lang din po na isang araw bigla lang nawala. So normally po, ang mga viewers, syempre, pamilya, friends, lahat yan hahanapin po siya. At meron lang silang so far, I think, iisang lead habang hindi nahahanap to, no, na pwede nilang balik-balikan kung saan huling makikita ang dalaga. At yan nga ay yung huling post na sinasabi ko sa inyo. Eto yon, sabay-sabay nating panoorin. Makikita dito ang influencer na parang nagli-lip sync sa isang kanta. Like most content creators, di ba? So far, there is nothing different naman dito sa mga ginagawa niya. Pero tignan niyo maigi. And do you think this video has any clues kung nasaan siya, kung ano yung nangyari sa kanya, or kung ano yung ginawa niya? Malay natin, di ba? May mga makita kayo. Feel free to comment below. But like most of you, hindi rin kasi ako pamilyar po sa kanya. So nagtitingin po ako sa mga comments at dito na iikot ang ating mundo. Parang natakot lang ako lalo. Mula dun sa mga comment ng RIP or condolences, marami yung mga nagkokomento rito na parang naghahanap sila ng kasagutan. Kagaya na lang nito, we are all here to see the last video that she posted. And medyo scary po, pero may mga makikita ako na parang, for now, let's consider them conspiracy theories po, no? Or mga haka-haka, rumors sa comment section. Di-disclaimer ko lamang po, no, na itong mga babanggitin natin, hindi ito verified facts ha, but they are scary nonetheless. Itong isang nakita ko sabi, they say they can't find her head. Hindi daw mahanap yung kanyang ulo, no? Hinahanap ko po kung meron mga ganyan nagsasabi sa balita. So far, wala po akong nalalaman. Baka usap-usapan yan sa kanila. Kasi di ba kung taga saan ka at nakikita nyo yung mga nangyayari talagang patayan dyan, kayo-kayo lang yung nakakaalam. Kumbaga parang open secret nyo. So baka ganun sa kanila. Meron din po ditong isang nagsabi, no? Sabi, just heard her ex was unalived in 2022. So you think retaliation. Mamaya, sisilipin natin yan. Grabe, di ba? But again, unverified pa po itong mga ito ha. Titignan natin kung sa pagtuloy natin ng kwento, makakahanap tayo ng katotohanan dito sa mga komento na nababasa natin. Meron pa mga kagaya nito na nagsasabing, I know what happened to her. Most likely naman po, nananakot lang to. Alam naman natin na may mga troll sa internet, no? Pero for all we know, hindi sa tinatakot ko kayo, no? Pero baka nasa comment section lang din yung pumatay sa kanya. Tapos, habang nagbabasa-basa siya, kasama pala natin siya, di ba? Sobrang clueless natin lahat. The possibilities are endless. Sa ngayon, titingin naman tayo dun sa mga facts ng kwentong ito. Alam na natin yung nangyari sa kanya. Fact yon na dismember siya. Kung anong klaseng kwento po yung pag-uusapan natin ngayong gabi. Gore, ito, no? Gusto ko na huminga po kayong malalim. At mag-comment kayo Ano sa tingin nyo yung dahilan at pinagcha-cha-chap-chap the dismemberment of Fabiola Alejandra? Para sa kwento natin ngayong gabi, lilipad po tayo sa Lima, Peru. So sa mga balita po, gulantang na gulantang, hindi lang yung social media, but more importantly, yung kanilang local community doon. Siyempre may fear sa kanila dyan. Ang sabi po kasi na ang mga labi ni Fabiola Alejandra natagpuan na. At ang sabi pa nila, napuntahan nila, yung mga pira-piraso daw ng katawan niya na dismembered, naging dahilan para magbara ang isang water treatment plant doon sa kanilang syudad. Particularly daw doon sa filtration grid, yung pang-filter. Nakakailing isipin na yung pang-filter ng tubig, yun pa yung magiging cause. Hindi ko po alam kung saan nila ginagamit yung tubig dyan, no? Pero hindi ko alam kung iniinom nila yan. Paki-confirm. Pero kung ganun man, isipin mo yung ginagamit mong tubig, may dugo na pala ng tao. Kadiri, first and foremost, pero at the same time, nakakatakot, di ba? So may mga footages din daw online. Hindi ko na po ipapakita dahil ayoko rin siya makita. Pero sabi nila, na sa mga videos po na ito, makikita raw na yung parang mga crew or parang yung mga kapulisan po. Hindi ko po alam kung sino itong mga taong ito, no? Pero hinihila daw nila itong mga remains ni Fabiola. Parang alulod ba yung tawag doon sa filtration grid? So ayan, merong screenshots, no? Blurred naman po yan. Safe natin makikita ang lahat. Pero nakakatakot, diba? Imagine mo yung katawan doon ni Fabiola dyan. So nakuha na raw itong katawan niya after 9 days or more of searching, June 9, 2025, kung saan nasabi ko kanina, yung starting point is yung 9 days before doon sa kanyang huling post. Eto ngayon yung importanteng katanungan. Okay. Alam ko iniisip nyo, Kuya Claro, sabi mo chinap-chap siya. Sabi mo hati-hati siya. Sabi mo pira-piraso siya. So paano nila malalaman na katawan niya yon? Okay, may claims pa kanina, no? Yung rumors kanina na wala daw ulo. So nagbabasa-basa po ako, no? Dahil sa totoo lang, yun din yung una kong katanungan. And I found out na after makita nung katawan, nagkaroon sila ng forensics team na sumuri at napatunayan naman po, no? Na-test naman lahat. Pero medyo hindi na rin nila kailangan i-test sa totoo lang kasi meron silang mga importanteng detalye na nakita. At ayun ay yung mga tato sa kanyang katawan. At medyo marami-rami po ito. Kaya most likely, siya na talaga yun. 99%. If maliligaw kayo doon sa kanyang social media account, medyo pa-sexy, the way I see it, no? Medyo pa-sexy yung kanyang branding. So nagpapakita talaga siya ng kanyang balat and just one look, makikita natin yung sa dibdib man lang ba na may nakasulat, yung wrist, ano tawag dito? Hindi ko alam kung wrist to, pero yung bandang gilid ng siko. Sa bandang pribadong parte sa dibdib po, no, sa loob ng, sa dede niya, meron din po.
So locked in, sure na sure, siya yan. Yung likod niya rin daw, meron po, nakikita ko po sa mga articles po, no, na may sinasabi na may nakalagay dun sa likod niya na Paula Sofia at may date daw na nakalagay dun, investigasyon. So nag-umpisa na rin yung investigasyon, nagtatanong-tanong yung mga kapulisan. Ano eh, pinag-uusapan na worldwide eh. Di ba? Usually, pag talagang may media coverage po, no, talagang nape-pressure din kasi yung mga kapulisan. So talagang mas napapuwersa sila magtanong-tanong at bilisan yung kanilang mga investigasyon. At syempre, ang unang-unang tatanungin po nila ay ang kamag-anak. Importante po itong i-discuss natin sa kung ano yung posible na nangyari sa kanya. So tinanong sila, ano po sa tingin nyo ang nangyari? Sabi nila, no, minor pa siya noon, nagulat na lang daw sila, isang araw, eh, umalis sa bahay etong si Fabiola. At ang tanging nalaman na lamang po nila is patay na nga yung kanilang kamag-anak. Shocked sila and sad over how sudden everything happened. For context po, itong umalis na binabanggit ko po ha, hindi yung June 1 kung saan huling nakita si Fabiola. Umalis dahil matagal na siyang wala. Wala na silang contact. So napag-alaman po ng mga kapulisan, hindi ko masasabi sa inyo kung meron tong koneksyon sa pagpatay sa kanya, but tignan natin sa mga susunod. Si Fabiola daw po kasi ay talaga Venezuela talaga. Yun yung sinasabi ng mga kamag-anak na umalis. At nung minor pa siya, sumama siya para makipag-live-in doon sa boyfriend niya sa Lima, Peru. I-stop ko po muna dyan, ha? Bibitinin ko muna kayo. Ngayon, hindi lang naman po yung mga kapulisan ang naghahanap ng kasagutan, hindi lang yung pamilya, buong social media po, unti-unti na rin maghahanap ng kani-kanilang mga kasagutan. So magdi-disclaimer lamang po ako na wala sa mga babanggitin natin ang absolute fact. Bagkus, mga teorya na iisa-isahin natin. Theories of Fabiola's death. Nabanggit ko kanina na ilang taon bago mamatay si Fabiola, eh sumama ito sa kanyang boyfriend mula Venezuela papuntang Peru, which leads us to theory number 1. Conspiracy theory ito, itong number 1. Ang pangalan po ng jowa niya ay si Maynard, sana tama pagkakabanggit ko, Jimenez Castillo. Noong 2022, napag-alaman nila na natagpuan ito isang araw sa Lima, Peru din po mismo na in-unalive ang kanyang sarili. So that was 3 years ago. And kung makikita nyo, di ba kanina pinakita ko sa comments na pinag-uusapan talaga siya. So ano yung conspiracy theory po dito? Eto na, sabi kasi nila na yung mga magulang or pamilya daw nitong si Castillo o yung ex nitong si Fabiola, sinisisi daw siya sa pagkamatay ng anak nila.
Hindi ko na po alam kung anong context po nito, pero marami pong nagsasabi na from time to time daw sa social media, makikita raw na nagko-comment ang mga ito. Yung mga magulang daw ang nagpagawa din ito kay Fabiola. Parang gumagante. I-consider lang din natin siya na conspiracy theory and not fact. Idinidiscuss ko lamang po ito for context. Para kasi kung aanuhin natin lahat ng ididiscuss ko sa inyo, parang may mga bagay na parang nag-fit, pero hindi ko pwedeng sabihin sa inyo na yun yung nangyayari. So kayo nang bahala na gumawa ng sarili niyong teorya dito. Anyway, ano din po kasi, no, I know it's very ironic, pero sobrang delikado po kasi talaga na nagbibigay tayo ng mga assumption pagdating sa ganitong mga kwento, pagdating sa mga true crime stories. Kasi for all we know, baka wala naman talagang ginawa yung mga magulang nila, di ba? Tapos sinisi. Yung mga ganong possibilities ba? Anyway, kung nanonood kayo ngayon at alam nyo na kung ano yung nangyari sa kanila po, no? Kung sa future nyo pinanood to, hindi July 2025, at kung hindi talaga magulang na lalaki yung gumawa, di ba sobrang delikado na nasisi sila sa isang bagay na hindi nila ginawa? Pupunta na tayo ngayon sa pangalawang teorya. Ito na yung teorya ng mga kapulisan. Medyo calculated theory na to dahil sa pulis galing, so medyo pwede nating asahan na likely, ito nga talaga yung dahilan. So ano yung sabi ng mga pulis? Inililink nila ito, no, sa kung paano pinatay si Fabiola. Itong ating pangalawang teorya. May mga hard facts po tayo. Ang unang hard fact natin, brutal na pinatay ang dalaga. Nakita naman yung katawan niya, di ba? Hard fact na dismembered siya. Sabi ng mga kapulisan, eto na. Nakita na nila yung ganitong klase ng pagpatay. Marami daw sa mga gumagawa ng ganitong pamamaraan, eh may kinalaman. Ayon sa Peruvian National Police, yung mga methods daw nito, maililink nila sa ibang kaso ng human traffickers. Teorya pa lang nila po yan ha. Iniimbestigahan pa po. Pero, kung nanonood po kayo dito sa channel natin, sa mga stories po natin, marami na po tayong na-cover na ganito na medyo kapareha. May mga parallels na medyo human trafficking nga talaga yung pwedeng sisihin. Yung pamamaraan ng pagpapatay, so it's highly likely. But again, wala pa silang pinapangalanan ng mga suspects talaga at wala pang kahit sinong naililink sa kanyang pagkamatay. Even yung mga magulang po, no, hindi pa official na suspects. Wala pang kahit anong direktang koneksyon. Sa parteng ito ng kwento natin, sisilipin natin. Gaano nga ba katindi itong mga human trafficking cases dun sa Peru?
Para dito, magbibigay po ako ng isang example. Title pa lang, magugulantang na kayo. The Harvesting of Bianca Arellano's Organs. Diba? Agad-agad, ang lala. So, itong si Bianca Arellano, marami pong parallels. Yung kwento niya kay Fabiola, parang salamin. Pero sasabihin ko lang na hindi porket parallel sila, eh, I assume natin na parehas yung nangyari, ha? I am only telling this for the context because I do find this interesting and because this also happened in Lima, Peru. Si Bianca Arellano po, 51 years old siya. At ang unang pagkakapareha nila ni Fabiola ay number 1, missing case din po siya na pinag-usapan at nakakuha ng atensyon dahil sa social media. Not necessarily an influencer po siya or content creator, pero kumbaga parang internet din yung naging medium para pag-usapan yung kwento niya. Medyo trivial po itong first similarity na binabanggit ko, kaya tatalo na tayo doon sa pangalawang similarity. Nagkaroon din po ng boyfriend itong si Bianca. Pero mula Mexico naman siya, lumipad siya papuntang Peru para dito sa love life niya. Yung jowa niya dito, or yung din-date niya, ay si Juan Pablo Jesus Villafuerte. Mangilan-ngilang buwan na rin daw silang kumbaga nagliligawan online. Ang pangatlong similarity po, sumama rin siya doon sa kanyang boyfriend. At kagaya ni Fabiola, wala na rin narinig mula sa kanya yung kanyang pamilya until she was found dead. Which leads us to our fourth similarity. Isang araw, natagpuan na nga lang din siyang patay, di ba? At kagaya ni Fabiola, pira-piraso na rin ang katawan. Dismembered din siya. Pero mas matindi yung kanya. Sa isang beach kasi siya nahanap, November 9. Meron nakakita sa kanya isang local fisherman. Nakita raw faceless head itong lumulutang, no? So kung totoo man na wala rin pong mukha or ulo itong si Fabiola, may similarities na naman sila. Sa Port of Huacho, nakita yung katawan nitong si Bianca. Hanggang sa isang-isa na raw nakita yung mga parte nila, braso, paa. Pero meron silang isang parte ng katawan na nakita na mas ikinatakot nila. Nakita nila yung torso. Pero nung napansin nila, wala na raw yung mga organs. Chinarge po ng human organ trafficking itong boyfriend niya na si Juan Pablo. At kagaya ng kwento ni Fabiola, yung mga tao po, eh marami ring napansin sa social media accounts. Kagaya na lang nitong sa boyfriend, sabi nila na may mga post daw ito na nag-feature ng dissection or analysis of human organs, kagaya ng pancreas at utak. Naniniwala yung mga kapulisan na hindi raw ito mag-isa sa pagpatay, which hints na baka isa itong miyembro ng human trafficking syndicate. Ihihinto ko po muna dyan yung kwento ha, kasi napakaganda niya rin kwento na pwede nating pag-usapan sa isang hiwalay na episode. However, uulit-ulitin ko lang po, dinidiscuss natin to because of the parallel. At bilang example sa mga nangyayari sa Lima, Peru, isang Google search lang din po, medyo may mga kikita ka ng ibang mga kaso na katulad din nito sa kanila. Grabe! Yan lang ang salita na magagamit ko Babalikan po natin si Fabiola. Sa ngayon, wala pang nakakaalam kung ano talaga yung nangyari sa kanya, kung sino talaga yung gumawa, kung sindikato ba talaga to, kung may kinalaman ba talaga yung pamilya ng ex niya, kung biktima ba talaga siya ng human trafficking, kung human trafficker ba talaga yung boyfriend niya. Hindi po natin alam lahat yan ha. Teorya pa lang ang lahat sa ngayon. Pero meron akong isang bagay na gustong suriin dito at i-highlight sa inyo. Medyo off-track po tayo, no? Pero ito yung role ng social media. Kaliwa't kanan ang naging papel ng social media sa kwentong ito. Para siyang double-edged sword. On one hand, nakatulong po ito para malaman yung kaso niya, mapag-usapan. But on the other hand, naging dahilan ito para pakialaman yung personal niyang buhay at gumawa ng kanya-kanyang conspiracy theory na kung tutuusin, delikado po talaga. Especially if ang mga inaakusahan ng mga tao eh inosente talaga. Naging daan din ang social media para makilala siya bilang isang taong buhay at maihayag niya yung kanyang sarili. But then again, what if social media yung dahilan para mapag-aralan siya kung sino man yung pumatay sa kanya? Ang internet din kasi pwede maging instrumento para mahanap natin ang magmamahal sa atin ng habang buhay. One hand din naman. On the other hand din, maaaring ang internet din ang instrumento para mahanap natin yung magwawakas sa ating buhay. Kaya mag-ingat kayo sa pakikipag-date at sa mga kinaka-live-in nyo, lalo na kung sa internet nyo lang nakilala, 'di ba? Wala namang masamang makipag-date online, pero kilalanin na maigi yung sinasamahan. Again, double-edged sword. Si Fabiola ay hindi lang isang content creator. Isa rin po siyang bata na naghahanap lamang ng koneksyon. Maybe ng kaligtasan, maybe ng konting pagmamahal, mula sa isang mundo na minsan ay medyo malamig, cold. Sa pag-expose natin ng ating mga sarili online, kagaya ni Fabiola, hindi po lahat na nagko-comment sa atin, pinupuri tayo, eh mahal tayo. Yung iba, maaari, may kanya-kanya mga madidilim na intensyon. Aalis tayo kay Fabiola at magfo-focus tayo sa inyo, sa ating mga viewers. Sa bawat post po, sa bawat kwento, sa bawat minuto na nagla-live tayo, isipin natin, meron ba akong binibigay na impormasyon na dapat pribado lang? Lahat ng detalye sa bahay mo, hindi mo dapat ipinapakita yan kasi pwede kang puntahan eh. Isipin natin lahat ng 100 ulit. Alin bang parte ng buhay ko ang para sa akin lang at para sa publiko? Gamitin mo yung internet para kumonekta at hindi para maligaw, para maghanap ng kasagutan at hindi para mas malunod sa mga katanungan. Magkwento, okay lang yan, pero magtira tayo ng mga impormasyon na para sa sarili natin lamang. At higit sa lahat, alalahanin po ninyo na may mga tao na walang respeto sa inyong privacy. Kaya ikaw na mismo ha, ang magprotekta sa sarili mo.
Yun lang. Yun lang ang gusto kong sabihin sa inyo. Para sa ating question of the day, mag-like, subscribe at notification bell kayo. At ipopromote ko lang po yung aking TikTok at Instagram ha. Ito yung katanungan ko sa inyo. Ikaw ba? Ano sa tingin mo ang nangyari kay Fabiola? Sino sa tingin mo ang gumawa ng karumal-dumal na krimen na ito sa kanya? At alin sa tingin mo ang dahilan kung bakit pinagchachap-chap siya? I-comment mo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.